Naranasan mo na bang ibigay ang lahat? Yung tipong wala nang natira para sa sarili mo? Yung inubos mo ang ipon mo, ang oras mo, pati ang dignidad mo para lang sa taong akala mo ay kakampi mo habang buhay? Ako, si Elena. At sigurado ako, marami sa inyo ang makaka-relate sa kwento ko. Kwento ito ng isang asawang nagmahal ng totoo, pero ginawang tanga ng taong pinangakuan siya ng forever. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ito kwento ng pagkatalo. Hindi ito kwento ng isang babaeng iiyak lang sa sulok habang pinapanood ang asawa niyang maging masaya sa iba. Noong gabing nalaman ko ang totoo, noong gabing nakita ko silang dalawa na magkahawak kamay, habang ginagastos ang perang pinaghirapan ko, hindi ako nag-iskandalo, hindi ako sumigaw, hindi ako nanugod. Ngumiti lang ako. Isang ngiti na puno ng pait, pero puno rin ng plano. Dahil sa gabing iyon, namatay ang dating Elena na martir at ipinanganak ang Elena na maniningil. Akala ni Mark na uto niya ako ulit. Akala niya hawak na niya ako sa liig. Pero hindi niya alam, ang bawat kasinungalingan niya ay isang hakbang papalapit sa hukay na siya mismo ang naghukay. Handa na ba kayong malaman kung paano ko siya pinabagsak ng dahan-dahan? Yung tipong hindi niya naramdaman na wala na pala siyang matatakbuhan? Simulan na natin.
Bumalik tayo sa simula. Five years ago. Masaya kami ni Mark noon. Wala kaming pera, pero puno kami ng pangarap. Si Mark gwapo, magaling magsalita, charming. Siya yung tipong lalaki na kapag nginitian ka, parang mawawala lahat ng pagod mo. Ako naman? Ako yung builder. Ako yung masipag. May maliit akong online business, nagbebenta ako ng mga damit, pagkain, kahit ano na pwedeng pagkakitaan. Si Mark naman, laging in between jobs, laging may new business idea, pero laging palpak.
Sabi niya sa akin isang gabi habang nagbibilang ako ng barya.
Babe, kapag yumaman tayo, bibili kita ng pinakamalaking bahay. Pangako yan.
Naniwala ako. Kasi mahal ko eh. Kapag mahal mo, bulag ka sa red flags. Kapag mahal mo, yung tamad, nagiging pahinga lang. Yung asa sa asawa, nagiging teamwork. Dumating ang break namin nang mag-boom ang negosyo ko. From small online selling, nagkaroon ako ng sariling supplier. Kumita ako ng malaki. At sino ang unang nakinabang? Si Mark. Binilan ko siya ng sasakyan. Sabi niya, kailangan niya sa trabaho. Kahit wala naman talaga siyang trabaho. Binibigyan ko siya ng allowance. Ang A T M ko, hawak niya minsan. Sabi niya, siya na daw magbabayad ng bills para hindi ako ma-stress. Isipin niyo yon. Ang tiwala ko sa kanya, buong buo. Pero habang lumalaki ang kita ko, lumalaki din ang ulo niya. Napapansin ko na nagbabago na siya. Dati, sweet siya. Ngayon, irritable na. Kapag tinatanong ko kung saan napupunta ang pera, nagagalit siya. Isusumbat niya.
Wala ka bang tiwala sa akin, Elena? Asawa mo ako.
At ako naman, si tanga, mananahimik na lang, magsosorry pa ako. Hanggang sa dumating ang araw na may naamoy akong pabango sa damit niya. Pabango na hindi akin. Pabango na masyadong matapang, masyadong mahal, at masyadong pamilyar. Babae ang intuisyon. Hindi nagkakamali, alam niyo yan. Kapag may kaba ka sa dibdib mo, totoo yun. Nagsimula sa maliliit na bagay. Laging lowbat ang phone niya pag-uwi. Laging may meeting kahit linggo. At yung mga resibo, nakakita ako ng resibo ng restaurant na hindi naman namin kinainan. Steak? Worth five thousand pesos? Eh ang hilig lang ni Mark, street food. Isang gabi, sinubukan kong buksan ang phone niya habang natutulog siya. Nagbago siya ng password. Dati birthday ko ang password niya. Ngayon, hindi ko na alam. Kinabukasan, tinanong ko siya. "Mark, bakit iba na password mo?" Alam niyo ang sagot niya?
Privacy naman, Elena. Porket ikaw ang kumikita ng malaki, gusto mo kontrolado mo na pati cellphone ko. Nakakasakal ka na.
Binaliktad niya ako. Siya pa ang galit. Siya pa ang biktima. Doon ako nagsimulang mag-imbestiga. Hindi ako nag-ingay. Tahimik lang ako. Nag-install ako ng G P S tracker sa sasakyan niya. Yung sasakyan na ako ang nagbabayad.
At doon ko nakita araw-araw, pumupunta siya sa isang condominium sa Makati. Condominium na alam kong tinitirhan ng dati kong best friend, si Vanessa. Si Vanessa, ang babaeng tinulungan ko noong walang-wala siya. Ang babaeng pinakain ko, pinatira ko sa amin noon. Si Vanessa na inggitera sa lahat ng meron ako. Masakit? Sobra. Pero mas masakit ang nalaman ko tungkol sa pera. Pumunta ako sa bangko kinabukasan. Gusto kong i-check ang savings namin para sa magiging anak sana namin. Paglapit ko sa teller, nanghina ang tuhod ko. Sabi ng teller na may halong awa sa mata.
Ma'am Elena, zero balance na po ang joint account nyo. Winidraw po ni Sir Mark lahat last week.
Limang taong ipon. Halos dalawang milyon. Simot. Parang gumuho ang mundo ko. Ninakawan na ako ng asawa. Ninakawan pa ako ng pera. At ninakawan pa ako ng kaibigan.
Gusto ko sanang sumugod. Gusto kong kaladkarin si Vanessa at sampalin si Mark. Pero naisip ko, kung gagawin ko yon, anong mapapala ko? Eskandalo? Magmumukha lang akong kawawa. At ang pera, baka itago na nila ng tuluyan. Kailangan kong maging matalino. Kailangan kong maging artista. Umuwi ako na parang walang nangyari. Nagluto ako ng dinner. Adobo. Paborito ni Mark. Pag-uwi niya, amoy alak siya at may lipstick stain sa kwelyo. Kitang-kita ko. Pero ningitian ko siya. Tanong ko, "Kamusta work, love?"
Pagod.
Sagot niya, ni hindi tumitingin sa akin.
Daming client.
"Okay lang yan," sabi ko habang minamasahe ang balikat niya. "Basta para sa future natin." Nakita ko siyang napangisi. Siguro iniisip niya, ang tanga talaga ng asawa ko, nauuto ko pa rin.
Kinabukasan, sinundan ko siya. Nakita ko silang dalawa ni Vanessa sa isang mamahaling kafe. Masaya sila. Nakasuot si Vanessa ng kwintas. Ang kwintas na nawawala sa jewelry box ko. Doon ko narinig ang usapan nila dahil pumwesto ako sa likod ng malaking halaman.
Hayaan mo na si Elena. Konting tiis na lang. Kapag naibenta na niya yung lupa sa probinsya, kukunin ko ang kalahati tapos iiwan ko na siya. Sasabihin ko, nalugi negosyo. Tanga naman yun eh.
Siguraduhin mo lang ha, ayoko maging second choice forever. I want her gone.
She will be gone. Wala na siyang silbi sa akin kapag nakuha ko na lahat ng pera.
Ang sakit marinig yun mula sa taong minahal mo. Wala na siyang silbi. Pinunasan ko ang luha ko. Sa sandaling iyon, nagdesisyon ako. Kung laro ang gusto nila, ibibigay ko ang grand finals. Hindi lang kita iiwan, Mark. Dudurugin kita hanggang sa wala kang ibang magawa kundi lumuhod sa harap ko. Para masagawa ang revenge ko, kailangan ko siyang paniwalain na panalo na siya. Nagpanggap akong masaya. Nagpanggap akong may malaking deal na paparating. "Love," sabi ko isang gabi habang kumakain kami. "May good news ako. Yung investor from Singapore, pumayag na. I-invest sila ng ten million sa business ko. Pero kailangan ko ng representative para pumirma. Since busy ako sa production, ikaw sana ang gusto kong humarap." Nanlaki ang mata ni Mark. ten million. Amoy pera. Sabi niya, halatang excited.
Talaga? Ako? Sige, sige. Ako bahala.
Ang hindi niya alam, walang investor. Ang kausap niya ay isang abogado na binayaran ko, si Attorney Cruz. Ang plano? Simple lang. Gagawa kami ng isang bagong kumpanya. Ipapangalan ko kay Mark ang lahat ng liabilities, lahat ng utang, at lahat ng responsibilidad. Pero ang assets, ang kita, nakapangalan sa isang shell company na ako ang may-ari. Sa madaling salita, kapag pumirma siya, inaako niya ang isang malaking utang na gawa-gawa ko lang, habang ang tunay na pera ko ay nailipat ko na sa ibang account na hindi niya pwedeng galawin. Dumating ang araw ng pirmahan. Kasama niya si Vanessa, na nagpanggap na sekretary niya.
Nakita ko sa C C T V ng office kung paano sila nagngingitian habang pinipirmahan ni Mark ang mga dokumento.
This represents full authority over the liabilities and expansion loans.
Sabi ng Attorney Cruz. Hindi binasa ni Mark. Basta may nakasulat na C E O sa pangalan niya, pirma agad. Feeling boss eh. Pagkatapos pumirma, tinawagan niya ako. Mayabang niyang sabi.
Love, tapos na. C E O na ako.
Congratulations, love! Deserve mo yan. Enjoy mo ang pagiging boss. Enjoy it while it lasts. Simula noon, unti-unti kong inalis ang mga gamit ko sa bahay. Paisa-isa. Damit ngayon, sapatos bukas, hanggang sa mga importanteng dokumento na lang ang natira. Pinalitan ko rin ang mga titulo ng lupa at sasakyan. Dahil sa special power of attorney na pinipirmahan ko sa kanya noon, na akala niya ay para sa bangko, nalipat ko ang lahat sa pangalan ng nanay ko. Wala na siyang habol. Zero. Pero ang pinakamatindi, yung utang. Ang pinirmahan niya ay isang loan agreement sa isang private lender na kumpanya ko rin. Kapag hindi siya nakabayad sa loob ng thirty days, kukunin ng lender ang lahat ng personal assets niya. At dahil siya ang C E O, siya ang liable, hindi ako. The trap is set. Oras na para hatakin ng tali. Dumating ang araw ng singilan. thirty days later, nasa bahay si Mark at Vanessa. Nagse-celebrate sila, birthday ni Vanessa. Gamit nila ang bahay ko, ang furniture ko, ang pera na akala nilang meron pa sila. Biglang dumating ang sheriff at mga pulis, kasama si Attorney Cruz. Wala ako doon, pero napanood ko ang lahat via live stream sa hidden camera.
Mister Mark Santos?
Yes, anong kailangan nyo? May party kami.
We have a port order specifically for the immediate foreclosure of this property and seizure of assets due to non-payment of the ten million peso loan bond you signed.
Anong loan? Investor yun.
Basahin niyo po ang kontrata, sir. You signed as the sole guarantor. Since walang pumasok na profit at nag-mature na ang loan, kukunin na namin ang lahat.
Hindi po ito.
Sigaw ni Mark. Hinanap niya ako. Tinawagan niya ako. Sinagot ko ang tawag. Loudspeaker.
Elena, anong nangyayari? Bakit kinukuha nila ang bahay? Nasaan ka?
Dahan-dahan akong nagsalita. Yung boses na malamig. Yung boses ng taong tapos nang umiyak.
Nasa lugar kung saan hindi mo na ako mahahanap, Mark. Binasa mo ba ang pinirmahan mo? Sabi ko sa'yo, di ba? Ibibigay ko sa'yo ang lahat ng nararapat sa'yo. Yan ang nararapat sa'yo. Utang, kahihiyan, at wala.
Elena, asawa mo ako. Pagsisisihan mo to.
Wala na akong asawa, Mark. Matagal nang patay ang asawa ko. Ang kausap ko ngayon, isang magnanakaw na nahuli sa sarili niyang patibong. Tumingin ako sa kamera. Alam kong naririnig din ni Vanessa. At ikaw, Vanessa, enjoyin mo yung lalaking yan. Wala na siyang pera, wala na siyang bahay, at yung sasakyan sa labas, hinihila na rin ngayon ng bangko. Good luck sa inyong dalawa. Binaba ko ang telepono. Sa screen, nakita kong nagwawala si Mark. Sinisisi niya si attorney. Sinisisi niya si Vanessa.
Ikaw ang may kasalanan nito. Sabi mo pirmahan ko.
Aba, malay ko ba? Ikaw ang lalaki.
Sigaw ni Vanessa. Nag-away sila. Nagbatuhan niyang gamit. Hanggang sa pinalabas sila ng mga pulis. Bitbit lang nila ang mga damit nila. Walang kotse, walang pera. Umuulan pa naman sa labas. Ang sarap sa pakiramdam. Ang gaan.
Lumipas ang ilang buwan. Balita ko, naghiwalay din agad si Mark at Vanessa. Siyempre walang pera eh. Iniwan ni Vanessa si Mark noong nalaman niyang baon pala ito sa utang dahil sa mga business loans na pinirmahan niya. Si Mark, bumalik sa nanay niya. Pero hindi siya tinanggap dahil nalaman ng pamilya niya ang ginawa niya sa akin. Nalaman nilang nilustay niya ang pera ko. Isang araw, habang paalis ako sa bago kong opisina, nakita ko siya. Nakaabang siya sa parking lot. Payat, mukhang matanda, luma ang damit. Malayo sa Mark na C E O kuno noon. Nilapitan niya ako. Lumuhod siya.
Elena, babe, patawarin mo na ako. Nagkamali ako. Ikaw lang pala talaga. Ikaw lang ang swerte ko. Bumalik ka na sa akin. Please.
Umiiyak siya. Yung iyak na parang bata. Tiningnan ko siya. Hinanap ko kung may nararamdaman pa ako. Galit? Wala na. Pagmamahal? Mas lalong wala. Awa? Siguro, konti. Awa para sa taong sinayang ang lahat ng magagandang bagay sa buhay niya.
"Tumayo ka dyan, Mark," sabi ko.
Babalik ka na?
Tanong niya, puno ng pag-asa. Umiling ako. "Hindi. Sinasabi ko lang na tumayo ka dahil nakaharang ka sa daanan ko." Sumakay ako sa sasakyan ko. Sa bago kong sasakyan. Kumatok siya sa bintana.
Elena, saan ako pupulutin? Wala na akong matatakbuhan.
Binuksan ko ang bintana ng konti. "Mark, nung ako ang walang-wala? Nung ako ang umiiyak sa banyo dahil sa panloloko mo? Tinanong mo ba kung saan ako pupulutin? Hindi, di ba? Kasi busy ka sa paggastos ng pera ko, kasama ang kabit mo. Ngayon, matuto kang tumayo sa sarili mong paa. Yan ang huling tulong ko sa'yo, ang turuan kang maging lalaki." Matapos palayasin si Mark at Vanessa sa bahay ko, akala ni Vanessa ay makakahanap agad siya ng bagong sponsor. Sanay kasi siya sa easy money. Maganda siya, oo. Pero ang ganda, kumukupas kapag ang ugali mo ay nabubulok. Ilang linggo matapos ang insidente, nakatanggap ako ng tawag mula sa isang common friend namin. Nasa ospital daw si Vanessa. Hindi dahil may sakit, kundi dahil sa gulo. Sugod bahay gang ang nangyari. Nalaman pala ng official girlfriend ng bago niyang target ang ginagawa nila. Kaladkad ang inabot niya sa kalsada. Viral video pa. Pinanood ko ba? Siyempre. Paulit-ulit. Masama na kung masama pero tao lang ako. Nakita ko kung paano siya nagmamakaawa sa video. Isang hapon, habang nag-grocery ako sa isang high-end mall, naramdaman kong may sumusunod sa akin. Paglingon ko, isang babaeng naka-shades at naka-cap. Payat. Si Vanessa. Nilapitan niya ako sa may pila ng cashier.
Elena,
Boses niya, nanginginig.
Please, usap tayo.
Tiningnan ko siya mula ulo hanggang paa. Yung dating Vanessa na naka-designer bags, ngayon naka-eco bag na lang, napunit pa. "Anong pag-uusapan natin, Van? Yung mga alahas kong ninakaw mo? O yung asawa kong inahas mo?" Sagot ko ng malakas. Napatingin ng mga tao.
Hinaan mo naman boses mo. Wala na akong trabaho. Wala na ring tumatanggap sa akin dahil sa viral video. Elena, baka naman, baka naman kailangan mo ng assistant. Kahit tagalinis. Alam ko, kabisado ko ang bahay mo.
Napatawa ako ng mapakla. The audacity. Ang kapal ng muka. Assistant. Tagalinis.
Inilapit ko ang mukha ko sa kanya. "Vanessa, noong panahong tinuring kitang kapatid, ninakawan mo ako. Tingin mo papasukin kita ulit sa buhay ko? Hahayaan kitang linisin ang bahay ko para ano? Para manakaw mo naman ang natitira kong peace of mind?"
Gutom na ako, Elena. Wala na akong matakbuhan.
Sigaw niya. Nagsimula ng umiyak. Dukot ako sa wallet ko. Kumuha ako ng limang daan. "Oh, bumili ka ng pagkain at bumili ka na rin ng dignidad kung may sukli pa. Huwag ka nang magpapakita sa akin kahit kailan." Tinalikuran ko siya habang pinupulot niya ang pera sa sahig. Iyon ang huling beses na nakita ko siya. Ang balita ko, umuwi na siya sa probinsya. Nagtatanim ng kamote. At least doon, marangal ang trabaho niya.
Lumipas ang tatlong taon. Sobrang daming nagbago. Ang business ko, triple na ang laki. Nakapag-travel na ako sa Europe, sa Japan, sa Maldives. Natupad ko na lahat ng pangarap na binuo namin dati ni Mark. Pero ako na lang mag-isa at mas masaya pala. Si Mark? Nabalitaan ko mula sa pinsan niya na naging tricycle driver siya. Walang masama sa pagiging tricycle driver. Marangal na trabaho yon. Pero para kay Mark, na dating C E O ang feeling at hindi sanay sa hirap, impyerno yon para sa kanya. Isang gabi, Pasko noon, umuwi ako sa old neighborhood namin para mamigay ng regalo sa mga bata. Naka-Land Cruiser ako. Habang nagpapamigay ako ng loot bags, may lumapit na lalaki. Madungis, amoy alak, nakasando na butas-butas. Hindi ko siya nakilala agad dahil sa haba ng balbas niya.
Elena?
Tawag niya. Napatigil ako. Yung boses na yon. Yung boses na dati ay nagpapakilig sa akin, ngayon ay nagpapataas na lang ng balahibo ko sa kilabot. Mark? Tumango siya, mangiyak-ngiyak.
Ang ganda mo lalo. Ang yaman mo na.
Salamat, tipid kong sagot. Aakmang sasakay na ako sa kotse.
Teka lang.
Humarang siya.
Elena, baka naman, baka naman pwede mo akong bigyan ng puhunan. Kahit maliit lang. Babalik ako sa business. Alam ko kaya ko pa. Sayang yung galing ko, Elena. Kailangan ko lang ng break.
Huminga ako ng malalim. Hanggang ngayon, delusional pa rin siya.
Mark, sabi ko ng mahinahon. Binigyan kita ng break noon. Binigay ko sa'yo ang buong buhay ko. Anong ginawa mo? Sinunog mo.
Nagbago na ako. Pagsisisihan ko habang buhay ang ginawa ko.
Lumuhod siya sa putikan, sa harap ng maraming tao.
Mahal pa rin kita.
Tinignan ko siya. Wala na akong galit. Ang nararamdaman ko na lang ay awa. Awa sa isang taong hindi marunong makontento. Mark, hindi mo ako mahal, sabi ko. Mahal mo ang buhay na kaya kong ibigay sa'yo. Magkaiba yon. At ang Elena na nagmamahal sa'yo noon, matagal nang wala. Kasama siyang namatay ng respeto ko sa'yo. Sumakay ako sa sasakyan. Nakita ko sa side mirror, nakaluhod pa rin siya sa ulan. Habang nagpapalakpakan ang mga tao, hindi para sa kanya, kundi dahil finally, nakita nilang nakalaya na talaga ako.
Marami ang nagtatanong sa akin.
Elena, hindi ka ba malungkot? Mayaman ka nga, wala ka namang asawa.
Ngumingiti lang ako. Alam nyo, ang revenge, hindi yan sa kung gaano kalakas ang ganti mo. Ang revenge ay yung paggising mo sa umaga na payapa ang isip mo. Walang kaba, walang hinala, walang checking ng cellphone ng iba. Last month, na-meet ko si Dave. Isang simple guy. Hindi mayaman, pero masipag. Teacher siya. Nung nalaman niya ang kwento ko, hindi siya natakot. Sabi niya,
Elena, hindi ko kayang pantayan ang yaman mo, pero kaya kong pantayan ang pagmamahal na kailangan mo.
At sa unang pagkakataon matapos ang ilang taon, tumibok ulit ang puso ko. Hindi dahil sa kilig, kundi dahil sa peace. Kaya sa inyo na nakikinig ngayon, kung nasa sitwasyon kayo na pakiramdam nyo ay katapusan na ng mundo dahil niloko kayo, mali kayo.
Simula pa lang yan. Ang sakit na nararamdaman nyo ngayon, yan ang magiging gasolina nyo para magtagumpay. Gamitin nyo ang galit para magsikap. Gamitin nyo ang luha para magdilig ng sarili nyong mga pangarap. Hayaan nyo silang magpakasaya sa panandaliang aliw. Dahil ang tunay na reyna, hindi nakikipag-agawan ng korona sa taong basura ang ugali. Ang tunay na reyna, gumagawa ng sarili niyang kaharian. Ako si Elena. Nasaktan, bumangon, namanigil, at ngayon, masaya na. Ito ang kwento ng aking paghihiganti.
Grabe, mga kasawi! Ramdam na ramdam ko ang bigat ng dibdib ni Elena nung una. Pero ang sarap sa pakiramdam nung nakita niyang gumagapang na sa lupa si Mark, 'di ba? Kayo, anong gagawin niyo kung bumalik ang ex niyo na nanloko sa inyo at humihingi ng limang daal? Bibigyan niyo ba o ipapakain niyo sa kanya ang pera? Comment niyo sa ibaba ang sagot niyo, bigyan o hindi. Gusto kong mabasa ang mga thoughts niyo. At kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, please don't forget to like and subscribe. Pindutin niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating kwento ng betrayal at karma. Muli, ito ang inyong tagapagsalaysay. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga mapagpanggap.